Hindi pa rin natatapos ang ginagawang inner lane sa isang barangay sa Batangas City kung saan naitala ang mahigit tatlumpung aksidente. Samantala ang outer lane ng naturang kalsada binungkal na rin dahil sa pagsasaayos ng linya ng tubig ng Primewater. Para sa detalye, nakatutok live si Denise Abante. Denise.
Ace, hindi pa man natatapos ang unang pagawain sa Barangay Sorosoro, Carasada, Batangas City, panibagong problema na naman ang kinahaharap ng mga residente. June nineteen nang huling bisitahin ng G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog ang ginagawang three hundred meter inner lane sa Barangay Sorosoro, Carasada, Batangas City kung saan inirereklamo ng mga residente ang ilang aksidente sa lugar dahil sa ginagawang kalsada. Nauna nang sinabi ng D P W H second District na July nine ang target completion ng pagawain. Mahigit tatlumpung aksidente na raw ang naitala ng barangay dahil sa ginagawang kalsada, kabilang narito ang insidente kahapon lamang.
Siguro po mga may sampu na, pamula po nun tayo ay naghuling nag, nakapanayam po ninyo kami. At lalo na kapag po na ulan, at talaga pong malandas itong ating mga kalsada, ang mga motorista po ang marami ditong naaaksidente.
Ngayong araw, puspusa na ang paggawa sa kalsada na inaasahang matatapos sa itinakdang araw ng D P W H. Pero ang delivery rider na si Mark Anthony na madalas dumaan sa lugar, may panibago raw pinangangambahan. Bukod kasi sa inner lane, binungkal rin ng Primewater ang ilang bahagi ng outer lane dahil umano sa mga leak sa linya ng tubo ng tubig.
Yung mga aksidente hindi natin masasabi kasi nadidiyan yung ano, eh, yung kalsada na hindi pa nagagawa. Kaya kailangan maaksiyunan agad.
Ayon sa pamunuan ng barangay, walang formal na abiso ang pamunuan ng Primewater hinggil sa pagawain at minsay iniiwanang nakatiwangwang ang mga binungkal na bahagi ng kalsada.
Kami naman po ay sumulat na sa kanila sa kadahilanan din po nagiging cause ito ng aksidente dito sa aming barangay na sila ay nagbubutas kung may mga leak dito sa aming mga karsada. Yun po ay naiiwanan nila na hindi po nila naiayos, natatakpan ng maayos. At ito po ma'am ang talagang sinasabi po namin ay nagiging cause po ng aksidente at hindi lamang po dito sa karsadang ginagawang ito.
July three nang magpadala ng sulat ang pamunuan ng barangay sa Primewater hinggil sa kanilang hinaing. Wala pang tugon dito ang Primewater. Hindi naman daw tumigil ang barangay sa pakikipag-ugnayan sa D P W H second District at Primewater para masolusyonan ang kanilang problema. Muli naman nilang pinaalalahanan ang mga dumadaang motorista sa kanilang lugar.
Pag-iingat po natin, alam po naman natin, lalo na kapag pa po naulan, ay talaga pong malandas ang karsada.
Wala pang tugon ang Primewater sa mga text at tawag ng news team, ngunit bukas ang aming tanggapan para sa kanilang pahayag.
Ace, hanggang sa mga oras na ito, wala pang tugon ang Primewater sa sulat na ipinadala ng barangay, pati na sa text at tawag natin sa kanila. Umaasa naman ang pamunuan ng Barangay Sorosoro na tutugon ang Primewater para malaman kung may solusyon ba silang maaaring ilatag hanggang inaayos pa ang mga tubo ng tubig sa Barangay Sorosoro at maiwasan na ang pagdagdag pa ng mga aksidente sa kalsada. Ace?
Maraming salamat, Denise Abante.